Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Mayo 19, 2025. Ngayong Mayo 19, narito ka sa isang tahimik, ngunit makapangyarihang sangandaan sa pagitan ng kagalingan at ambisyon. Sa panahong ito, tila isang pagkakataong ipinagkaloob sa iyo ng universo upang pag-isahin ang iyong matatag na hangarin at ang iyong pangangailangang maghilom. Ang dedikasyon mo sa iyong mga layunin ay hindi na bago sa iyo, isa itong bagay na laging hinahangaan ng iba at nagbibigay sa iyo ng matibay na pundasyon sa bawat hakbang mo. Subalit ngayong araw, may kakaibang himig ang hangin na tila nagbubukas ng mga pinto patungo sa mas malalalim at hindi inaasahang bahagi ng iyong sarili. Isang imbitasyong tahimik ngunit matatag, tahimik ngunit malakas ang daloy, at tila sinasabi sa iyo na maaari ka nang magsimulang maghilom habang pinapalawak mo pa ang mga abot ng iyong mga pangarap. Ang lakas na bumabalot sa araw na ito ay parang paanyaya mula sa kalawakan upang yakapin ang mga bagong direksyon, yaong mga landas na maaaring hindi mo pa nabibigyang pansin noon, ngunit ngayon ay tila umiilaw sa harap mo, umaakit at bumubulong ng isubukan mo. Hindi mo kailangang isuko ang iyong ambisyon upang maghilom, sa halip, maaari mo itong gamitin bilang tulay upang mas mapalalim ang ugnayan mo sa sarili mong katahimikan at pananaw sa hinaharap. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari hindi lamang kapag tayo'y kumikilos, kundi kapag handa tayong magpatawad sa ating sarili, magpahinga mula sa ating mga pagkukulang, at muling buuin ang ating panloob na lakas. Sa hangin na bumabalot sa paligid mo ngayon, may kakaibang kuryente ng karunungang hindi pangkaraniwan. Ang mga ideyang dumarating sa iyo, bagamat maaaring tila kakaiba sa una, ay may dalang liwanag na maaaring magsindi ng apoy ng bagong direksyon sa iyong buhay. Ang mga naiisip mong tila hindi tugma sa nakasanayan mong estilo ay maaaring maging susi upang buksan ang mas makabago, mas makulay, at mas kapaki-pakinabang na landas. Kaya't kung may mga ideya kang bumibisita sa iyong isipan na tila hindi mo karaniwang tinatanggap, huwag mo agad itong iwaksi. Pakinggan ang bulong ng intuisyon. Minsan, ang mga bagay na tila kabaligtaran ng ating inaasahan ang siyang magdadala sa atin sa tunay na tagumpay. Mahalaga ring maglaan ka ng tahimik na sandali upang pag-isipan kung ano nga ba talaga ang kahulugan ng kagalingan para sa iyo. Saan bahagi ng iyong buhay mo ba nararamdaman ang kakulangan? May mga sugat bang hindi mo pa nasulyapan ng matagal na panahon? Ngayon, may kakaibang lakas na nagtutulak sa iyo na magsimula, kahit paunti-unti, na pagalingin ang mga bahaging ito ng iyong pagkatao.
Maaaring ito ay mula sa isang lumang salitang hindi mo nakalimutan, isang pangyayaring hindi mo nabigyang linaw, o isang damdaming pinilit mong itago. Ngayong araw, marapat lamang na pakinggan mo ang sigaw ng iyong kaluluwa. Hindi mo kailangang ayusin ang lahat ng sabay-sabay. Ang mahalaga ay magsimula ka. Habang lumilipas ang mga oras, hayaan mong gabayan ka ng mas banayad na kumpas ng universo. Sa bawat paghinga mo, may kasamang mensahe na hindi mo man laging naririnig, ay tiyak na nararamdaman mo. Ito ang mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang tinatanong ngunit hindi mo mabigkas. Ang mga desisyong ginagawa mo ngayon, gaano man kaliit, ay may dalang enerhiyang magdadala sa iyo sa hinaharap na mas malinaw at mas makabuluhan. Kaya't huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng pakikinig sa sarili, sa paligid, at sa mga damdaming pumapaloob sa iyo. Pagdating sa aspeto ng personal na buhay, ang araw na ito ay nagsusulong ng koneksyon hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa mga taong may mahalagang papel sa iyong paghilom. Maaaring ito'y isang matagal ng kaibigan na biglang magpaparamdam o isang miyembro ng pamilya na matagal mo nang gustong kausapin. Hayaan mong mangibabaw ang kababaang loob sa pagbubukas ng pinto patungo sa mas matatag na relasyon. Tandaan, ang pagpapagaling ay hindi laging nagmumula sa loob lamang, kadalasan, ito'y ibinubunga ng mga relasyong may respeto, pagmamahal, at pag-unawa. Sa trabaho, maaaring may mga proyektong dati mong itinatabi na biglang muling sumilay ngayon. Huwag kang mag-alinlangan na tingnan itong muli, maaaring ngayon na ang tamang panahon upang simulan ito muli, dala ng bagong pananaw at bagong inspirasyon. Kung ikaw ay naghahanap ng direksyon, iwasan ang pagmamadali. Maglaan ng oras upang magnilay at magplano. Kung ang iyong hanap ay kasagutan sa karera o negosyo, ang pinakamalinaw na sagot ay madalas nagmumula sa tahimik na pagninilay kaysa sa ingay ng mga payo ng iba. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay luntian, na sumisimbolo ng kagalingan, panibagong simula, at emosyonal na balanse. Ang kulay na ito ay makatutulong upang pasiglahin ang iyong diwa at patatagin ang iyong loob sa mga desisyong kailangan mong harapin. Samantala, ang iyong maswerteng numero ay 11 at 24, mga bilang na sumasagisag ng pagbubuo ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat ng journal tungkol sa iyong nararamdaman, isang mapayapang paraan upang ilabas ang iniisip, ayusin ang damdamin, at tuklasin ang mga kaisipang maaaring hindi mo pa nabibigyan ng atensyon. Bilang panghuling gabay, alalahanin mong hindi mo kailangang palaging maging matatag. Ang tunay na lakas ay ang kakayahang tanggapin ang sariling kahinaan, kilalanin ito, at gawing tulay sa mas makabuluhang pagbabago. Ang pagkakaroon ng ambisyon ay mahalaga, ngunit huwag hayaang ito ay maging dahilan upang mapabayaan ang sariling kapakanan. Ang balanse sa pagitan ng pag-abot ng pangarap at pag-aalaga sa sarili ang siyang magdadala sa iyo sa isang landas na hindi lamang matagumpay kundi masaya rin.
Panghawakan mo ang araw na ito bilang isang paanyaya, isang panibagong yugto ng iyong paglalakbay patungo sa kagalingan, karunungan, at kabuuan. Ang universo ay hindi lamang nanonood, ito ay patuloy na sumusuporta, nagbibigay senyas, at nagtuturo. Pakinggan ito, tanggapin ang kanyang gabay, at magtiwala na sa bawat hakbang na ginagawa mo, ikaw ay papalapit sa mas matatag at mas maliwanag na bersyon ng iyong sarili. Magpatuloy, maghilom, at magningning sa iyong sariling panahon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.